Mangkiting!
May patibong bro.
Ah, saan?
Huwag kayong lalapit.
Uy, Mangkiting!
Marami sila bro.
Mangkiting bro.
Ha?
Marami sila bro.
Yan ba si Mangkiting?
Bro, kukunin ka namin bro.
Huwag bro, huwag bro.
Ha?
Marami sila bro. May mga galamay sila hindi makita bro.
Saan?
Mga tiyanak bro.
Ha? Tiyanak?
Ah. Bro, sa likuran bro.
Tiyanak? Saan yung tiyanak?
Nandito sa likuran bro. Si Ragnor bro.
Si Ragnor, si Ragnor. Si Ragnor, si Ragnor. Kunin ko niya para bro.
Huwag kayong lalapit bro. Huwag kayong lalapit bro.
Mangkiting!
Eh, tulungan, tulungan, tulungan.
Huwag kayong lalapit bro.
May patibong, may patibong!
Bro, huwag kayong lalapit lagi.
Ah! Bro, Leon, pagtulungan natin. Wag, wag. Huwag kayong lalapit, bro.
Huwag kayong lalapit bro.
Gamutin muna, gamutin ko muna yung sugat ko sa yung kinagat ng ano, tiyanak.
Yun. Ang sa akin.
Uwi na muna kami dito. Kasi kinagat ng tiyanak yung kasama namin.
Grabe yung bro, grabe yung si Ragnor bro. Ang dami niya palang mga
Yung
Mga, oo.
mga kampon. Biruin mo, may tiyanak din pala.
kasama namin. Kinagat yung mga kamay nila. Kaya hindi na sila maka, nahirapan na silang maghawak sa kamera. Kaya uwi na lang muna kami. Maliban na namin sa sunod na mga araw. Babalikan namin dito. Kaya naggamutan silang dalawa. Ayan.
Ito mga bro.
Kaya bro. Ayan.
Akin lang bro, may malapat na gamot bro. Ah. Ah. Ikaw bro, hindi ka ba nakagat ng tiyanak bro?
Hindi bro, naka ano ko bro.
Naka, ano ka, naka, nakailag ka?
Nakailag ako.
Si Mangkiting, nadali rin. Dalawa kami.
Kaya nga.
So, Dahil ano ron bro, uh, lubat na rin yung baterya ko bro. Uh,
Oo.
ano tayo, mang patuloy natin tong pag-explore pero hindi na tayo mag-video. Uh, pa-focus tayo sa paghanap kay Mangkiting.
Oo.
So, doon tayo, papunta tayo doon.
Ganito na lang, huwag nating patayin yung kamera habang papauwi na tayo.
Subukan natin. Si, ah, pwede, pwede.
Oo. Para baka masagupa natin sa daan.
Mm-mm.
Baka delikado na kasi. Tingnan nyo, isipin nyo nga, kinagat kayong dalawa.
Lalo nagloko-loko pa tong flashlight ko.
So, tara na mga idol.
Mauna ka bro. Para masanag yung ano mo bro.
Sige, mas masanag, masanagon yung kasadya.
Masanag yung kasadya.
Alerto bro ha, baka bigla tayong tambangan ng mga tiyanak.
Oo.
Ingat lang tayo bro.
Mayroong tiyanak na malakas yung boses, mayroon din yung, yung maliit. Delikado yung maliit bro, hindi ko napansin. Yun yung nakakagat sa akin. Alerto tayo.
Uwi na kami.
Ano yun bro?
May tumatawag ba?
Ha?
May tumatawag.
Diyan sa likuran Pilimon ha. Bantayan mo ron.
No?
Mayroon talaga bro.
Rinig yung mga idol.
Mayroon kasing malaking balite dito bro.
Kaya nga, yan o.
Yung sa taas bro, mayroong balite pa dyan bro.
Oh, yan oh. Sobrang laki.
Ito.
Uy! La, ano yun?
Ngayon. Tuloy tayo sa paglakad.
Ayos ka lang dyan bro.
Ha?
Ayos ka lang dyan.
Oo.
Nagtataka ako dyan bro ba? Bakit niya binitawan niyo yung ano, yung pana?
Yung pana niya.
Oh.
Din, kasi dinala ko bro. Eh, ano, baka maka marunong tayo ito.
Para saan ba ginagamit yung ganyan bro?
Siguro yung paglaban nila sa atin.
Yan yung ginamit ni Ragnar. Nagtataka ako dahil uh, uh, ano niya, ini, binitawan niya, inihagis niya.
Tinapon niya.
Parang parang ano siya ba? Parang
Tingnan mo. Yung sobrang
ang ano niya sa pakiramdam na kahit wala siyang, parang gusto niyang iparating sa atin bro, na kahit wala siyang pana, malakas pa rin siya. Kaya tayong talunin. Parang ganun.
ito ba ito man yun yung dinamit niya bro, kung sa taas niya, yung sa abandonado na
Yan, oo.
hindi yung gamit niya.
Pero marunong kang gumamit yan, Pilimon.
Siguro kung praktisan,
Mag, mag ano ka, mag-ensayo ka niyan.
um, mag-ensayo ako.
Baka pwede mo yang gamitin sa laban sa kanya. Uh, baka effective yan.
Tingnan natin kung ano dalhin ko to.
Sige, dalhin mo yan, Pilimon.
Dalhin ko to.
Dalhin mo yan para yan yung gagamitin mo laban kay Ragnar para madali natin.
Ano, eh, may tama pa yung naghawak ng
So, pagalingin pa natin yung sugat mo. Uh, mas mabuti withdraw muna tayo pero uh, ano pa rin tayo?
uh, punta kami sa yung gamit ko. Dalhin ko.
Babalik tayo agad, ha?
Oo.
Sige, sige, tara, tara.
Tara, dalhin ko.
I ano, dalhin mo yan.
Baka pupulutin pa to niya dito pag itira sa atin.
Mm, tama. Kasi ano yan eh, sandata yan, delikado yan, kaya kailangan iligpit yan.
Delikado to. Baka matamaan tayo ito na.
Napakatapang talaga ni Smoke. Oh, nauna na. Matapang si Smoke, no?
Mm, ang sobrang tapang.
Oh, na, na, nauna na, oh. May napansin ka dyan, bro?
May napansin ka na bro?
Nawala na yung mga tiyanak, no?
Oh, wala na, medyo malinaw na ito bro. Hindi kagaya doon sa ano, malapit na baliti.
Mm, dun sa may baliti talaga, grabe.
Oo.
Salitan lang yung uh, iyak nila. Sa likuran, wala. Baka susundan tayo, sinusundan tayo ba? So yung mga ka-explore, uh,
Sinundan tayo dito. Gamitin ko ito.
medyo nawala na yung uh, boses ng tiyanak.
Kasi meron na akong kamay ko.
Naku. Sandali lang bro, ha? Nalubat na naman yung
Oo.
nalubat na naman yung ano ko, baterya ko.
Lubat yung baterya?
Ano talaga to bro? Ito yung pagmumurahin yung ano natin bro, madali lang tayo ma, ano? Madali mapundi, ah, ma, ano, ma, ma, madali maubos yung ano ba, karga ng battery. Ingat kayo para may kalaban sa paligid bro.
Ha?
May kalaban sa paligid. Alerto, alerto.
Bro.
Alerto, alerto, may kalaban sa paligid.
Tayo dito bro. Yan. Walang kita. Ito, ito yung panglaban sa kanya. Ito na may magdamo.
Nako. Walang kwenta din pala yung ipinalit kong baterya. Patay sinti pa rin.
Sobrang init yung ano, flashlight ni bro Doktor. Ang hirap.
Alerto dyan ha.
Bro, ang init yung flashlight mo bro.
Ganun talaga bro. Pang ano kasi yan bro. Ginagamit ko kasi yan kapag, kapag namamana ako sa dagat.
Grabe, ang init bro. Oh. Daw ano bro, oh, daw naluluto yung ano kamay ko. Sobrang init.
Yan na lang bro. I, yan sa tubig. Ano yan bro?
Kala ko tao bro, nakatayo. Puno pala, nakaitim.
Akala ko din manananggal.
Ano?
Puno lang pala.
Ano?
Akala ko putol na katawan ng manananggal. Tahimik na yung paligid oh.
Tahimik bro.
Ano yan, Pilimon?
Ano ano bro?
Ha? Ano yan?
Oh, ang galit niya bro.
Ah, scorpion. Scor ay, scorpion ba yan? Siguro. Parang kalahi din ng scorpion.
Iba yung pag ano?
Baka, baka makamandag yan, Pilimon.
Ha?
Baka makamandag yan. Iwanan na lang natin yan. Ayun. Nabulasot pa ako.
Lalim pa rito. Mayroon pa mga butas. Ano yun bro?
May sumigaw bro.
Ha?
May sumigaw.
Huy!
May sumigaw dito bro.
Si Mangkiting ba o si Ragnor?
Iwan ko, malaking boses eh.
Malaking boses?
Oo.
Lah, may sigaw daw.
Malaki ang boses.
Sino kaya yun? Saan banda?
Malaki ang boses.
Pilimon, Pilimon, dito ka.
Tulong daw, tulong.
Ha? Tulong?
Tulong daw, tulong.
Tulong?
Oh. Tulong daw.
Uy! Pilimon!
Yun oh, yun oh.
Na sino yan? Uy! Si Mangkiting?
Si Mangkiting.
Si Mangkiting!
Yan ba yan si Mangkiting?
Si Mangkiting yan!
May mga mukhang dugo.
Bro, ikaw ba yan? Mangkiting? Uy! Ha? Ikaw ba yan, bro? Mangkiting? Ikaw yan?
Kita mo bro.
Ano yun? Huwag kayong lalapit bro.
Ha? Mangkiting?
May patibong bro.
Ah, saan?
Huwag kayong lalapit.
Uy, Mangkiting!
Si Mang Kiting bro.
Marami sila bro.
Ha?
Marami sila bro.
Yan ba si Mangkiting?
Bro, kukunin ka namin, bro.
Oh bro, bro, bro.
Ha?
Marami sila bro. May mga galamay sila hindi makita bro.
Saan?
Mga tiyanak bro.
Ha? Anak?
Bro, nasa likuran bro.
Anak? Saan yung anak?
Nandito sa likuran bro. Si Ragnar bro.
Si Ragnor, si Ragnor. Si Ragnor, si Ragnor. Kunin ko niya para bro.
Ano?
Dah.
Huwag kayong lalapit bro. Bro, huwag kayong lalapit bro.
Mangkiting!
Eh, tulungan, tulungan, tulungan.
Huwag kayong lalapit bro.
May patibong, may patibong! Bro!
Huwag kayong lalapit lagi.
Bro! Pilimon, pagtulungan natin!
Huwag, huwag. Huwag kayong lalapit bro. Huwag kayong lalapit bro.
Mangkiting! Saan ka, Mangkiting? Mangkiting! Bro! Ragnor, nasaan si Mangkiting, Ragnor?
Hindi ba yun? Hindi ba yun nakita? Nakita yung C R.
Sino yon? Di ba si Mangkiting yon?
Mang Kiting yun.
Ako ang pangita. Oto.
Nasaan si Mangkiting? Bakit nawala si Mangkiting dyan?
Kinuha ng mga galamay.
Kinuha? Saan dinala? Kaharian? Bro, pagtulungan natin to, bro.
Sobrang lakas ni Ragnor, bro.
Grabe, sobrang lakas.
Grabe.
Ah. Ah. Bro, huwag kang magkumpiyansa, bro. Grabe, sobrang lakas.
Si Mangkiting, nakita na natin si Mangkiting pero nawala pa.
Tumatawa.
Tumatawa si Ragnor.
Bro, baka sinaliban lang yung si Mang si Mangkiting para maano ba? Makita natin. Baka
Pero si Mangkiting talaga yung nakita ko. Nakita natin kanina.
bro, baka ginamit ko yung katawan ni Mangkiting.
Ganun ba? Ginamit ni Ragnor?
Oo.
Ginamit niya, imposible. Biglang nawala dito si Mang Kiting bro.
Si Mangkiting talaga yun. Yan eh. Si Mangkiting talaga yun.
Oo.
Dito yun eh.
Dito namin Mangkiting na tapos biglang nawala.
Dito yun. Si Mangkiting talaga yung nakita natin. Pag nilap, yung nilapitan na natin, sabi niya kasi may patibong, huwag tayong lumapit. Nilapitan talaga natin kasi si Mangkiting yung nakita natin.
So ayan guys, no?
Pagkatapos, nawala siya.
Dito namin si Mangkiting dito.
Tapos biglang lumabas si Ragnor doon sa likuran. Sobrang lakas talaga ni Ragnor sa malapitan, bro.
Biglang tulungan, tinulungan na namin si Mangkiting. Biglang nawala. Tapos biglang sumulpot si Ragnor doon sa likuran. So ayan mga idol, no?
Bro, tara bro. Ah, hindi tayo titigil dito, bro. Nakita na natin si Mangkiting, hindi na natin ito lulubayan.
Kaya nga,
Tara. Ah, so ano ka na ba, Mangkiting? Ah.